What's... Oh my goodness. You caught all of this by yourself?
Yeah.
All of that?
Yeah.
No one helped you?
No one.
Only...
Hello at welcome back sa aking channel. Coleen Garcia, reaksyon sa ipinakita ng kanilang anak ni Billy Crawford na si Amari. Si Coleen ay talagang nashock sa ipinakita ng anak niyang si Amari. At sino ba naman ang hindi? Sa video makikita kung gaano siya nagulat nang ibinida ni Amari ang kanyang nahuli. At ito ay mga langaw. Proud na proud pa si Amari habang sinasabi niyang siya mismo ang nanghuli. Reaksyon ni Coleen may halong tuwa, gulat at kunting hindi makapaniwala na ganito ka-curious at ka-adventurous ang kanyang anak. Si Amari naman parang totoong little explorer na excited ipakita ang bawat achievement. Kahit na medyo nakakagulat para sa mga magulang, cute pa rin at nakakatawa ang pagiging natural at honest ni Amari sa kanyang munting accomplishment. Narito at ating panuorin ang kabuuan ng video para malaman natin kung ano pa ang sinabi nila sa isa't isa.
What's... Oh my goodness. You caught all of this by yourself?
Yeah.
All of that?
Yeah.
No one helped you?
No one.
Only in this container?
I got a lot of flies in one container.
Oh my gosh, Amari.
Are you sad?
No, I'm not. I'm kind of grossed out, but I'm also impressed. <laughs>
Are you laughing about it?
Yeah, I am.
Why?
Because it's so silly, Amari. Who can do that?